So sa ngayon po, subukan nating i-spray ang ating ginawang OHN para po sa ating mga halaman.
Hello everyone, welcome back to my professional Facebook account. Please follow, like and share.
So sa nakikita ninyo, meron po tayong maliit na agricultural sprayer dito. Ayan. So bali, nilagyan ko po siya ng 2 litrong tubig. Ayan. At saka, so ito po ang ginawa nating OHN. So ang OHN nga pala, o Oriental Herbal Nutrients, pag i-spray natin sa mga halaman, ito ay nakakatulong pagtaboy sa mga peste. At makakatulong din ito para mapanatili nating maganda at malusog ang pamumunga ng ating mga halaman. So bale, ang gagawin natin dito, maglagay lang tayo ng 2 kutsara sa isang litro para po sa ating halaman. At dahil 2 litro po ito, so maglagay tayo ng 4 na kutsara. Ayan. So sa nakikita ninyo, lalagyan ko ng label. So pwede po ito sa ating mga halaman at pwede rin sa ating mga alagang manok. Ayan. Ayan guys, so ito na po ang sprayer na nilagyan natin ng OHN. So ngayon po, spray ko po dito sa aming mga halaman. So saktong-sakto kasi may bunga na po ang mga ampalaya. Ayan. So ito po ang mga bunga ng ampalaya. So bali, sa bunga natin i-apply ang ating ginagawang OHN para po pagtaboy sa mga peste o iba pang insekto na makakapinsala sa mga bunga. Ayan. Ayan guys. Yan, so ginawa natin ang organic fertilizer para po na safe po ang ating mga halaman, ang bunga ng ating mga halaman para sa ating consumption. Ayan. Pag ito ay dadami, so pwede nating ibenta pagkakitaan. Yan, so meron din tayong saluyot. Ayan. Saluyot, sitaw, ampalaya, at ang mga talong ay namumulaklak pa.